Picture ko. Na nga mga kakaka, welcome to my YouTube channel. Ayan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan, Gie Luna zero zero eight. For today's video mga kakaka, ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng bagungon. Ayan, kung saan, ayaw ko kung anong tawag sa inyo, pero sa Samar or sa Waray, bagungon kasi ang tawag sa amin. And uh, galing Northern Samar ito, pasalubong ng nanay ko. So, eto na mga kakaka, simulan na natin!
Hey! Na lang.
Sa Bicol?
Hmm. Malaki alon yan.
And this is it, pansit. Initin muna natin yung mantika, tapos so nakita na natin mainit na, lagyan na natin ng bawang. Halu-haluin katulad ng paghalo nyo sa mga jowa nyo. Then sibuyas, ayan, kung saan ilalagay na natin. Ayan, so halu-haluin natin. Again, katulad nga sa paghalo ng mga jowa-jowa nyo. And itong luya. Ayan, pampaganda ng boses yan mga kakaka. So pag na meet nyo na yung consistency, ayun, ewan ko kung ano yun. Basta pag na-meet nyo na yung quality or consistency ng uh, nitong bawang, sibuyas at bawang luya. <laughs> Ayan. Lalagyan na natin yung suso. Bagungon ang tawag sa amin, mga kakaka. Ayan. Pabayaan lang natin mga kakaka, tapos ibura natin. Lagyan natin ng asin, ng konting asin. So yan na nga. Konting ano natin is vetsin, ayan, pampalasa. Depende sa inyo mga kakaka kung anong gusto nyong pampalasa or seasoning. Yan. Mainit daw mga kakaka.
Yan mga kakaka. Yan.
Palakas mo na.
Tapos ito guys, sarap ito mga kakaka. Coco Mamang.
Hindi ka
Kaya mga kakaka, habang nagluto tayo ng bagungon, nagluto muna tayo ng danggit at saka dilis. Mm. So nilagyan na natin siya ng siling green. So hinati-hati, inano natin para mas maanghang. And after this guys, kung gusto nyo ng may sabaw, lalagyan natin siya ulit ng tubig. Yan. So konti lang mga kakaka.
Na.
Yan. Okay.
Saluyan natin.
So papakuluin lang natin guys. Yan, kumukulo na. So lalagyan na natin siya ng gata. Mm. Yung kulay niya guys, so ang sarap ng ano niya. Mm. Delicioso.
Natin malunggay.
So yan mga kakaka. Tapos mga kakaka, lalagyan na natin siya ng ating malunggay.
Malinggay.
Yan. Para lalong masustansya ang ating ulam for today's video mga kakaka. So, haluin muna natin. Ayan. Delicioso mga kakaka. Yan, after a few minutes mga kakaka. Mm. So luto na to mga kakaka.
Ayan na guys, oh. Yan ang mga kakaka. Super sarap nito kasi yung uh, ang ginawa muna natin is sinute muna. Tapos may gata pa siya. So magmamantika talaga siya. Yan. Tapos ang kinaganda rito at ang healthy pa nito is may malunggay mga kakaka. Galing ito sa Northern Samar, sa Barangay Rosario, Barangay Rosario, Barangay Ligaya, Rosario. Ayan, galing Ligaya to mga kakaka. Samar. <laughs> So luto na to mga kakaka. So this is it. Ito na yung output natin mga kakaka. So titik picture of Yan mga kakaka, kung nagustuhan nyo ang video na pinanood nyo, and don't forget to comment mga kakaka. Ayan, para alam ko kung saang lugar kayo at i-comment kung saang lugar para alam ko naman kung saan napunta or saan napanood ang video to. Ayan mga kakaka, thank you for watching. Bye-bye!